Ayun mga katropa, at samahan nyo kami dito sa video na to at kami mangingilaw. Ano bang huli natin?
Lahukan.
Lahukan.
Alagad. Saka isda.
<laughs> Lakad saka isda, saka barbara kung mayroon ano.
Oo.
Ito yata yung bangkang ginagamit ni
Okay.
Kuya Ricky ano. Ayun. At yan, kasama ko si Dukot at saka si Arnel at yung asawa niya. Ayun. Nauna na.
Aba, ay sila po.
Ayan. At ba, kalulusong pala nga eh.
Ito ko wala makita.
Yan guys, at samahan nyo kami sa video na to. Ayan. At dito na kami sa may gilid. Medyo nagpahibas pa kami dahil malaki pang taib kanina, malaki pang tubig. Kaya inantay pa namin lumiit yung tubig. Ito ba? Dumami ang ugat dito ano. Ha? Dumami ang ugat.
Malalim po ano.
Lalim pa.
Ah, lubog.
Wala ano. Mamandaw na lang tayo din ng kuna. Lambat.
Naroon nga ilan ba tayo doon?
Nasaan?
Doon pa sa dulo roon.
Sa Sabang.
Oo.
Eh, nasaan yung nag-ano sabi? Nag-aantag dito?
Naglalambot.
Nagpapaiga.
Ay, doon nga.
Doon?
Oo, sa dulo roon. Layo, layo.
Malayo yun. Ayun o, mali-mali ito.
Ang liit naman.
Yan.
Ito, ang liit. Sila kailangan ng para eh.
Dalawa pati oh. May dalawa, pag pinagsama mo eh.
Sila kailangan.
Mahaba na rin. <laughs> Para mas marami yata ang isda doon sa Perez. Makita yung maliliit eh, dami.
Ay, yung kay mga ila doon.
Hindi naman ang ilaw. Nakikita sa araw. Nag-vlog ako doon nakaraan eh. Araw, dami maliliit.
Saan sa kayo? Si Bran?
Hindi doon lakad las, may gilid lang. Sa may ganyan lang kung pantalan na.
Naghanap pati ano?
Team. Yan guys, at may nakita tayo dito ang kakaiba ito. Panahin mo nga ito ah. Yun, pumasok sa ilalim.
Saan?
Dito sa ilalim nito ah.
Dito.
Dito, dito. Sa ilalim.
Ito.
Ano yan? Angat mo. Bay, ba oh? Ano yan?
Intis.
Ano yan?
Awan. Oh.
Oh.
Awan. Baka yung Makati.
Ha?
Baka yung Makati. Ay, dahil puti parang...
Puti ano? Parang tamod. <laughs> Bastos ka. Eh, mahaba siya kanina ba yung mixi? Napasok mo sa ilalim.
Ano?
Palinaw. Ayan, pakita natin sa ating vlog. Yung pampalinaw. Pati nga yan. Yan guys, ate langis.
Dapat ay ano?
Yan. Ayan o, pakita mo paano ginagamit yan.
Oh.
Ayun, nalinaw ang tubig oh. Linaw nga, parang araw. <laughs> Ayan. Ayan guys, oh, may nakita ako. Ayan oh.
Ito.
Ayan, yan, yan, yan. Yun, nasa ilalim. Hindi pwedeng dakmay na lang.
Yeah, masakit manipit.
Dapat pala ako nagdala ng gloves pa na oh. Yan, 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 yan. Dapat pala ako nagdala ng gloves ano.
Ito.
Ayan mga katropa, yun. Ay, wala pa. Yan na, yan oh, yan na.
Ang liit naman. Ang liit.
Sino yan? Yun. <laughs> Yan ang mga katropa ang alagad, tawag dito. Wala pa yung hari.
Ang liit lang.
Nakakita rin sa wakas.
Liit lang.
Ayan guys, oh, medyo maliit pala ang siya. Palalaki-laki natin. Ito, dali, mga katropa. Oh. Hawakan ko kaya. Kamayin ko kaya. Yun pala oh. Wala na. Wala. Ano na yun? Silalim. Ba, isda ang pumalit oh. Oh, wala.
Yung pala masakit. Pag yung kaliit, hindi masakit.
Ha? Ba, hindi nga masakit na ba na isda?
Hindi ito. Hindi mabait na siya eh.
Yan. Sayang naman na yun. Pwede na yun. Ayan mga katropa, nakakita ulit tayo malaki-laki. Ayan. Yun, sala. Ayan, yun. Yun! Dali mga katropa oh. Ayan oh. Wow! Oh. Tandaan lang pala. At sila ay nagbabalat kayo. Ay mga katropa oh. Mga dali siya ng alagad, si Arnel. Hanapin mo yung hari, puro alagad na lang eh.
<laughs> Hindi pa makita, maya maya.
Malalim dito.
Dito ba? Dito sa tabi. Malalim dito ah.
Basa na itlog ko eh. Yung mga katropa, ang daming ganito maliliit na kulay blue na isda. Aquarium. May isda na naman oh. May kawayan diyan ay.
Wala mo yun.
Nandito yung isda malaki-laki. Sa inyo, pumasok dito sa ilalim oh.
Dito eh.
Oh, dito, yan. Sandali, palabasin natin. Yan mga tropa, at tayo nakakita ng malaki isda rito. Ako binantayan ko talaga, hindi nalabas diyan. Angat mo. Tandaan lang, para hindi malabo.
Malaki talaga yun. Yung tigre siya. May batik-batik.
Baka si Gapo.
Siga po. Ay, lumabo na. Ba't nawala?
Ayan.
Saan? Ay mo?
Mamaya, hindi na alis yan.
Ba't hindi naalis?
Hindi.
Linawin natin. Ayan, medyo lumabo mga katropa yung tubig. Pero kita niya. Wala. Malaki ano? Malaki-laki ano? Wala. Tuloy mo kaya ito. Ayan. Wala ano. Lumabo.
Ang bagsak ng bato eh.
Wala pa. Hindi pa nalabas dito. Naroon sa gilid kanina ano. Ah. Sayang naman.
Ano ito?
Yun.
Hindi.
Ah, maliit yun. Malaki na rito ah. Nakita mo ano?
Ano na ito kanina eh.
Ah, sayang naman. Medyo maamo siya eh. Wala guys.
Nakatakbo.
Natakbo. Hanap na lang tayo ng iba. Sigapo. Videoan. Nasaan na? Patuna.
Oh, video mo yun.
Nasaan?
Yun, yun. Oh, dami.
Ay, dami nga. Paano mahuli yan? Sima.
Ayan, sakit niyan. Yung may tinik.
Ha?
May tinik yan.
Ay, dami mga katropa oh.
Yung si mga ano.
Sima ito. Ayun guys, ang dami isda oh. Hindi mo pwede panayin na yan.
Hindi tatamaan yan.
Ha?
Hindi natatamaan.
Ang dami oh.
<laughs> Sinudan mo.
Yung mga katropa, grabe. Ang tawag dito sa isda na ito ay patuna. Ayan. Ayaw hulin at patinik daw yan. Ang dami.
Masakit yan.
Ha?
Masakit makatinik.
Nangagat ito?
Hindi. May tibo yan.
May tibo. Ah, parang mga pon sila oh. Dapat dito sima.
Tatlo ang tinik niyan.
Saan?
Sa mga tagiliran.
Ang dami oh. Hindi pala ninyo inuhuli yan. Ano? Pero kinakain yan.
Oo.
Ayan guys, oh, ang dami. Kaso ayaw nila huliin dahil matinik daw yan. May tibo. So kumpul-kumpul siya ano.
Oh.
Dumakot kaya ako.
Ay, tinik yan.
<laughs>
Maraming sakit niyan. Ahong ka riyan. <laughs> Mo. Dadakotin na borno. Alin? Katuna.
Dami.
Madiyan kirot at lintik mo diyan, pati butaan hindi kasama.
Yan guys, at pakiro daw pag nakatibo yung kaya hindi namin nuli.
Ito ba di pusit maliit.
Nasaan dali? Pusit!
Oo, maliit.
Nasaan?
Ito.
Nahuli mo na.
Oo.
Kaya. Baka mawala pa. Paano mo hinuli?
Dinakot ko.
Ano lang siya?
Ito. Ito mo.
Ayun. Ano yung tawag doon? Gutos?
Pusit yung kanang nukos.
Iba pa. Kaya, ano kos pa niya?
Oh, ito mo. Sa kamay mo. Sa kamay mo.
Ay mga katropa oh.
Anak.
Ah, may kinakain siyang hipon. Oh. Hipon ang kinakain na yun. Lagay mo diyan.
Huwag na, tusok mo.
Alpasan.
Oo.
Ito guys, at alpasan namin at palalaki pa namin. Ayun oh. Nakakain siya ng hipon. Aba, bumuga ng kuna oh.
<laughs>
Bumuga ng tinta.
Napos nito.
Oo. Ayun, ba nasa ilalim oh. Kaya inukos ano.
Oo.
Pag lumaki ay di, ah, sarap. Lalaki natin. Yan, pinakita na naman tayo si Dukot oh. Ayan, patuna.
Hindi. Yung ano yun. Tawag din na, malawis.
Ayun, balawis.
Ayan.
Yung mga tropa oh. May pang-ulam na kami. Wala.
Ayos na.
Ha?
Ayos.
Lumayas, malaki.
One nukos.
Nukos. Sayang. Bido, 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 malaki. Bido. Bido, bido.
Yun <laughs> Umang yan.
Bido, oh. Ha?
Umang.
Umang bagang.
Umang nga.
<laughs> Kala ko, bilis tumakbo, bilis na maglakad. Mga katropa, oh. Ano yan, sibo ano?
Sigapo.
Sigapo pati nga. Ayun mga katropa, ang laki oh. Ayun.
Sa layong isa, dalawa ay magkalapit.
Ha?
Dalawa. Aro, putla na baka naman ang labo. Ito mo. Laki.
Ayun oh. Ang laki mga katropa.
Aba. Putang ina ba ako pati yung ah.
Yun, nakadali naman mga katropa oh. Yeah. Wow. Wow. Saan ang tawag di sigapo?
Oo ata.
Ayun oh.
Oo, hindi nga.
Grabe. Naiyak pa.
Maliliit ang pera.
<laughs>
<laughs> Ayak pa.
Yan guys, at meron ditong naglalambat. Ayun, mamaya lalapitan natin. Ayun sila oh. Ayun mga katropa, at meron tayong nakita naglalambat dito. Ayan oh. Papaiga. Kaso parang mabato na rito. Mabato na rito. Labo nga. Ayun guys oh. Basta. Ayun mga katropa, papangitim na oh. Ayun. Ayun. Grabe oh. Ano yung gutos?
Hmm.
Wala, nawala ba?
Wala, natanggal ang gaway na isa.
Ayun kakapit ano.
Aba. Oh.
Dawal ng isang gaway oh. Yung mga katropa oh. <laughs>
Ay, octopus!
Octopus.
Aba, nakadikit ang isang gaway.
<laughs> Gutos ano gutos.
Hmm. Madalang lang ang ganito ngayon at walang buwan.
Ang dapat may buwan.
Kung may buwan yan, malabas.
Sakit na mga gato. Ah, natin. Yun. Dali ka ngayon. Ah. Babae. Oh. Huli ka. Yun guys, at lagyan natin sa lagayan. Uy, gutos. Ay, umang pala ito nakita. Kala ko gutos. Umang pala. Oh, palagay. Aba ba? <laughs> Kasama pa din ba ito? <laughs> Ayun guys, oh. Hindi natin. Ay, wala. Yan, huli natin guys.
Pero ngayon eh,
Yan mga tropa, oh. Dadakutin na lang natin.
patatlo ko na ito, tatlo ko na ito. Dalawa lang ito.
Huli ka. Yan guys, oh, babae. Ay, ay! Wala pa. Yan. Wala ka pa. Ayan oh. Aba ba? Ubos na tuloy galamay. Malaki yan ah.
Naman.
Wala. Ayun oh, mga tropa.
Okay na.
Ang tawag diyan?
Ewan ko ano dito. Balawis yata ito.
Ayan, balawis oh. Ano yan? Ba't namatay? Aba, aba, may gutos ano? Borne. Talo ka pa ng asawa mo, dami ng huli. Puro gutos. Ayan mga tropa oh. Nakahuli na naman siya.
Aba, nalabas pa yun.
Ayan. Ay, lumabas yung isang kuno. Ay, alagad. Ay.
Nalabas ako.
Ayan oh. Ayan guys oh. Ang laki ng alagad na nahuli niya oh. Alagad. Asan?
Ang cute.
Saan? Paano itsura? Ah, kita ang galamay ano.
Mm.
Huli mo.
Pala.
Ayan.
Baka
Ayan mga tropa oh. May maliit siyang ayun. Ay.
Ay, nakawala.
<laughs> Lumubog. Mabilis ano. May butas-butas ano. Ano pala itsura niya. Kita yung galamay.
Ang cute.
Ayun. Hanap tayo ng ganyan itsura. Itim. Itim ba yung blue?
<laughs>
Ha? Aba, <laughs> hindi malis. Diba? Diba? <laughs> Ala, ala. <laughs> Ayun daw. Hinakma na lang. Saan ba ito yun? Wala. Ay. Wala. <laughs> Ayan. Ayun. Ayun. Ah, ang laki oh. Laki rin pala. Pamprito.
Island.
Wala. Pag-ipon, dandahan lang daw. Sugpo yung nahuli ko kanina. Ba, liit na, sobrang liit na mga hipon na ito.
Ba, pag pinana, may puto lang. Katawan. Marami pang hipong maliliit. Ano, kitang-kita yung mata, ano.
Daming isda.
Nasaan?
Ang tatlo.
Nasaan? Yan, banata mo.
<laughs> Maliliit.
Pwede na yan. Sala. Ano pa, isa pa? Ah. Huli. Ayun. <laughs> Wala, tilabsik na. Konti na. May pamprito. May pa isa. Oh. Itim, eh, mag-ihistari na.
Isda.
May hindi umalis siya, ano. Mas malaki ito. Oh. Ayan guys, oh. Talo-talo na ito. Walang pang-ulam ay. <laughs> Sorry, hindi ka na lumaki. Ayan guys, oh. Ayan. Sa pool. <laughs> Ito na. Malaki-laki pala ito, oh. Lapad-lapad. Pasensya na po. Wala lang kami pang ulam. Ayun, pumasok sa bato. Yun, dali. Malapad din pala siya.
<laughs> Hello.
<laughs> Diba, diba?
Uy.
<laughs>
Mamaya dadakutin kita.
Uli ka. Sa pool. Yun. Yun na. Dali. Yun. <laughs> Dali sa pool. Yun. Alam mo.
Ay, hindi pa nga. Nakatakas pa.
Ano katakas? <laughs> Takas pa rin. Ay, talagang hindi papahuli. Ano ito ah? Ano ito?
Hindi ko yan kilala.
Ha? Ay, linta. Ba? Isda ba ito?
<laughs>
Ay, buhay din siya oh. Ba? Kakaibang nila lang ano. Ito, lagad oh. Dali. Ito. Lagad oh. Oh, nagyayabang ka pa ha. Dali ka sa likod. Sa pool ka. Nanginginig.
Ay.
Nanginginig ako.
<laughs> Dadakutin na.
<laughs> Ay.
Dinakot na nga. Ansi.
<laughs> Ayan guys ah. Ayun. Kala mo ah. Ito pa. Meron pa rito. Ay, pumasok sa ilalim. Nawala na. Ayun. Ano ba ito?
Yun.
Ayun, sa ilalim. Dali. Yan guys oh. Sorry. Wala kayong pang ulam. <laughs> Ang layo na agad. Sayang.
Ano tripan mo?
Ang daming hipon maliliit oh. Kitang kita yung mata. Ang daming maliliit na hipon oh. Ano? Ayan oh. Ayun. Paro-paro G yata yan ay. Ang daming hipon maliliit oh. Ano? Hipon yan oh. Ano? Saan kaya yung na yan? May pang-ulam na kami bukas. Malaki-laki yan. Dakot. Ay, nakatalon pa nga. <laughs> Dumakot kayo, tumalon naman doon sa itaas. <laughs> Tumalon sa itaas. Wala na.
Yan ang bilis siya.
Pagdakot may tumalon siya. Ito, hipon na naman oh. Maliliit. Unay. Ay, malalaki itong hipon na ito, guys. Andakpay natin. Aba! Sugpo! Tandaan lang. Tandaan lang. Ay! Oh, huli oh. Huli guys. Sugpo oh. Sugpo oh. Sugpo na huli natin. May ambag na ako, may pangulam na ako bukas. Ganyan din nahuli ko kanina, malaki-laki. Sugpo. Yun, huli. Nambo na naman.
Wala yan.
Ayun, ayan, laki.
Ah.
Labo. Ay, nawala. Kita mo ba? Ay, ayan. Ayan.
Nalakot na.
No pa. Aray ko, aray ko. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Yan guys, oh. Ah. Loko ka, tatakas ka pa.
Iya, labuay oh.
Aba, madami oh.
Ate.
<laughs>
Pino. Pino ya, tanggalay. Labutan sa kabila. Sa lubungan.
Yan guys, ang mga nahuli namin at mayroon din kami nahuling isang barabara at saka gutos. Yan, bali pag lumaki siya, octopus. Yan lahat yung mga nahuli namin dito sa pangingilo namin. At pinakamarami namin nahuli ay ang tawag dito ay yung mga maliliit na alimasag. Yan.